Mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan, tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan.
Drink responsibly.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ito na naman ang inyong lingkod sa palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko, ang kapatid na Cielbert Dondoyano Sr., kasama ang ating mga kapatid na radyoman sa technical side, kasama ang Radyoman Danny Luod, kasamang Radyoman Tax Ilumba, at ating paggalang sa ating ama, no, ng ating istasyon sa RMN Dipolog, SM Sir Mike Edgar Dagumo, with the whole staff ng RMN Dipolog. Aking paggalang sa kanilang lahat, no? Hindi ko na lang pangalanan isa-isa, no? At of course, huwag nating kalimutan din ang paggalang natin sa ating spiritual father, no? Ang ating mahal na obispo, Most Reverend Severo Caermari, with sa tanang, sa lahat, <laughs> sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kaniya sa gawaing pastoral. Ating o aking paggalang sa kanilang lahat. At sa inyo din na nakikinig ngayon sa radyo, no, sa dalawang band ng RMN Dipolog, sa AM at FM band, no? Aking paggalang sa inyo at sa mga nanood sa live streaming ng RMN Dipolog. Paggalang ko para sa inyo. Okay.
Itong kapatid ninyo na si Cielbert, no? Ang palaging maghahayag sa inyo ng mga kasagutan, mga paliwanag Katoliko. Ito na po ang ating pinanunumpaang ginawa na natin itong obligasyon. Okay. Binigyan tayo ng liwanag sa Panginoon tungkol sa mga aral Katoliko na noon muntik kong iniwanan, no? Muntik kong iniwanan ang Katoliko noon sa pag-aakalang katulad sa mga ating mga kapatid na humiwalay, no? Separated brothers and sisters, no? Sa akala nilang ang mga aral Katoliko ay nalihis na o wala na sa katotohanan. Nangaral na ng mga aral na salungat sa nakasulat sa Biblia, no? Ganon na sana ang aking pag-iisip, katulad na sa kanila, pero may liwanag mula sa Panginoon. Hindi natuloy ang pag-iwan ko sa Roman Catholic Church dahil naliwanagan ako. At damdam ko, after naliwanagan ako, damdam kong tinawag din ako ng Diyos sa gawaing ito, no? Sa pagbigay paliwanag. Oh? Tinawag ako na tutulong sa mga kapatid na Katoliko na yan ang apostolado nila, yung pagbigay ng liwanag o mga kasagutan tungkol sa mga aral Katoliko. Now, ngayon ating pag-usapan ang tungkol sa dasal. O sa Bisaya pa, ampo. Sa English, pray. Oh. Bakit nagpi-pray o bakit nagdasal ang mga Katoliko sa mga santo? Na sa Biblia, no, Diyos lang ang makapangyarihan, so siya lang ang dapat dasalan. Diyos lang ang dapat hihingan ng pabor o dasalan. At isa pa, ang mediator o yung intercessor, oh, iisa lang ang mediator o ano ba yun sa Tagalog? Yung pumagitna. O, isa lang ang pumagitna o sa Ingles na lang, nasanayan ko. Isa lang ang mediator. Tali sa tao at sa Diyos. Ang ating Panginoong Hesukristo, mababasa ito sa sulat ni Apostol Pablo kay Mateo sa unang Timoteo 2:5 na si Jesus Christ lang ang mediator. O bakit magdasal ang mga Katoliko? Bakit humingi ng pabor ng mga Katoliko? Bakit ang mga Katoliko humingi sa mga santo na pumagitna? Bakit ginawa iyan ng mga Katoliko? At Diyos lang ang makapangyarihan, so siya lang ang dapat dasalan, hindi ang tao, katulad sa mga santo. Ito'y inuulit-ulit na nating na-explain o napaliwanag. At hindi lang ako, maging sa mga kasamahan kong Catholic Faith Apologists, Catholic Faith Defenders. Paulit-ulit na itong naihayag, no, ang mga kasagutan, mga paliwanag. Pero bakit uulit-ulitin pa din natin? Katulad ito sa pagkain, no? Paulit-ulit tayong kakain. <laughs> Okay. Araw-araw kakain tayo. Pabalik-balik lang. Dahil kailangan. O, kailangan ding uulit-ulitin natin ito. Kahit na ang mga guro sa paaralan, pabalik-balik lang ang mga lessons. Di ba? Oo. Dahil kailangang uulit-ulitin. Especially hanggang ngayon, ang dami pang hindi nakakaintindi sa isyong ito. Tungkol sa larawan at sa pagdasal. Bakit humingi ng pabor ang mga Katoliko sa tao lang? Dahil yung pray kasi, yung humingi ka ng pabor o magpetisyon ka, may gusto kang mangyari na ihingi mo sa Diyos. Oh. Di ba? Now, ito ang aral Katoliko. Bawal kung humingi tayo ng pabor sa isang tao na Diyos lang ang makagawa sa hiningi mong pabor. Yung hihingi ka ng pabor sa isang tao na ang hiningi mong pabor ay Diyos lang ang makagawa, hindi tao. Sa madalit salita, kung dasalan natin ng tao o kung dasalan natin ng isang santo, dahil nag-iisip tayong ang santo ay isang Diyos, ito po ay bawal. Idolatry din ito. Kasalanan din ito sa first commandment, yung idolatry. Yung gagawa ka ng ibang Diyos. Dahil ang tao, katulad sa mga santo, mga tao lang, oh, hindi sila Diyos. So bakit hingan mo sila ng pabor na Diyos lang ang makabigay sa hiningi mo. Diba? Ito ang aral Katoliko. Kung hihingi tayo ng pabor sa mga santo na ang ating hiningi, Diyos lang ang makabigay, katulad sa iyong kapangyarihan, yung miracles, eh bawal. <laughs> Dahil Diyos lang ang makagawa ng milagro. Di ba? <laughs> Pero maaari ding ang Diyos kakasangkapanin niya yung mga taong mga banal, yung mga taong mabuti sa harap ng Diyos. Pwede ding kakasangkapanin sila ng Diyos sa paggawa ng mga milagro. Di ba? Oh, yan. In other word, yung pag-intercede. Pwedeng pumagitna <laughs> din sila. Oh, di ba? Oo. Yan, no? Sa ibang mga salita, pwede tayong humingi ng pabor o magdasal sa mga santo sa magawa lang nila. Ibig sabihin, ano ang magawa ng mga santo? Yung pumagitna sila sa dasal. Natalakay na natin ito sa nakaraang programa natin, no? Oh. Pero yung kapangyarihan, Diyos lang ang may kapangyarihan. Kung humingi ka ng pabor sa tao, ng kapangyarihan, eh hindi makabigay ang mga santo niyan yung kapangyarihan dahil ang kapangyarihan, Diyos lang ang may-ari nito. At maari ding gagawa ng may kapangyarihan na gawing instrumento ang mga santo sa yung pagmimilagro, di ba? Dahil maari ding makabuhay ng isang patay ang isang tao na kakasangkapanin ng Diyos. Pero take note, ang kapangyarihan galing sa Diyos, hindi galing sa tao. Di ba? Oo. Kapag ang mga Katoliko magdasal sa mga santo, malinaw na hiningi lang natin sa kanila ang kanilang intercession. Di ba? Yung magpatulong tayo sa kanila sa pagdasal sa Diyos. Katulad, inuulit-ulit ko na ito, ginawa din ito sa mga hindi Katoliko. Yung mag-a-ask o humingi sila ng pabor sa kanilang mga pastor, na pastor, dahil malapit ka sa Diyos, mag-pray over ka para sa amin. Di ba? Yung mag-pray over ang pastor para sa mga nanampalataya, no? Oo. Ang ginawa ng pastor, pumagitna.
Dahil ang prayer niya para sa mga kapatid o sa mga miyembro nila, no? Ang hiningi. Ang dasal sa pastor ay para sa mga kasamahan sa kanilang grupo. Pumagitna ang pastor sa pagpipray o sa dasal. Yun. Kaming mga Katoliko, ito din. Kung humingi kami ng pabor sa mga santo, hiningi lang namin sa kanila ang intercession. Mama Mary, pray for us. Hindi po inisip ng mga Katoliko na hihinga ng pabor si Mary dahil Diyos siya. Hindi. At saka, iisipin ninyo, kapag si Mary, dasalan natin, dasalan ng mga Katoliko, Mama Mary, pray for us. Nagpatulong lang tayo kay Mary sa dasal. Di ba? Ibig sabihin, hindi po tayo naniniwala na si Santa Maria ay isang Diyos. Dahil kung inisip natin o inisip ng mga Katoliko na si Mama Mary ay Diyos, eh hindi po ganoon ang ating ihingi sa Kanya. Yung magsasabi tayo, Mama Mary, pray for us. Bakit hingan natin si Mary ng pray for us kung nasa isip ng mga Katoliko, nasa isip namin na si Mary ay isang Diyos? Bakit ganoon ang sasabihin namin? <laughs> Di ba? Hindi ganoon. Ang mga salita, kapag magdasal ang mga Katoliko kay Mary, ito lang, Mama Mary, pray for us. Hiningan lang natin si Mary sa kaniyang intercessory power. Not, o hindi dahil Diyos siya. Yan, mga kapatid, mga magulang. Magtanong ako sa mga nakikinig ngayon, mga hindi Katoliko. Bawal ba na mag-ask kayo o humingi kayo ng pabor o sa pamamagitan ng intercession sa mga kapatid niyong o mga kasamahan ninyo sa inyong grupo? Bawal ba? Halimbawa, no. Sa may kapatid akong Katoliko o may kaibigan akong Katoliko din katulad ko. At sa tingin ko, mas mabait pa siya <laughs> sa akin. So naniniwala akong mas effective ang prayer niya. Dahil kung hindi ako nakalimot sa Book of James, nakalimutan ko lang ang talata, eh, kung hindi ako nagkakamali, sa chapter 5 verse 16, kung hindi ako nagkakamali, na sinabi sa talatang ito na ang dasal sa isang santo o banal na tao ay effective. Effective.
Kung epektibo ang dasal sa isang santo, so magpatulong ako sa santo. Di ba? <laughs> Magpatulong ako sa santo. Di ba? Masama ba na magpatulong tayo sa dasal sa iba? Hindi, no? At mismo ang Diyos nagtuturo ng ganito. <laughs> Hindi po ito gawa-gawa lang, imbento lang ng Katoliko. Sa hindi pa natatag ng Panginoong Hesukristo ang kanyang simbahan o iglesia, no? Tradisyon na ng mga Hudyo. O sa mga tao, no? Before the New Testament. Dahil mismo ang Diyos nangangaral ng ganito. Yung may tatlong tao na makasalanan dumiretso sa pagdasal sa kanya at sinabihan sila ng Diyos, hindi ko tanggapin ang inyong dasal dahil makasalanan ko kayo. Hindi ko gusto ang inyong mga ginagawa. Punta kayo kay Job. Punta kayo kay Job. Humingi kayo ng pabor kay Job na siya ang magdasal para sa inyo. Yan o, malinaw na aral Katoliko ito. Nung na humingi tayo ng pabor sa mga santo. Di ba aral Katoliko ito? Pero hindi ito ibig sabihin na Katoliko ang nag-imbento nito. Di ba? Hindi pa natatag ang Katoliko o iglesia o simbahan, hindi pa natatag ng Panginoong Hesukristo, ito na ang aral ng Diyos. Ito na ang aral ng Diyos. No. Saan ba mababasa natin ito sa Biblia? Nang ang Diyos nangangaral na pwede palang hingan ng pabor ang mga banal na tao, katulad sa mga santo. Sa Job 42:8, no? Job 42:8. Basahin ninyo mga kapatid at mga magulang. May tatlong taong makasalanan ang dumiretso sa pagdasal sa Diyos. Pero ano ang sabi ng Diyos? Hindi ko dinggin ang inyong dasal dahil makasalanan kayo. Makasalanan kayo. Pero may chance kayong dinggin kapag pupunta kayo kay Job at hingan niyo ng pabor si Job na siya ang manalangin. Siya ang magdasal para sa inyo. Di ba? Di ba ito ang intercession of the saints? Di ba? Mga kapatid at mga magulang, aral ito ng Diyos.
Aral ito ng Diyos, mga kapatid at mga magulang. Eh, paano yung sinabi ni Apostol Pablo na isa lang ang mediator, si Jesus Christ lang? No? Ang tinukoy po na isa lang na mediator na hindi po maparehasan <laughs> or hindi po wala ng iba, yung pagka-mediator sa New Covenant. Iisa lang ang mediator sa New Covenant. Tama naman sinabi ni St. Paul. Iisa lang ang mediator sa New Covenant, si Jesus Christ lang. Yung mediator na tagapagligtas ng sanlibutan, si Jesus Christ lang ang nakagawa ng ganyan. Siya lang ang mediator sa New Covenant. At sa Old Covenant, sa matandang tipan, no, ina-attribute kay Moses ang pagka-mediator. Pero sa New Covenant, no, sa Christianity, ang iisang mediator, no, sa New Covenant si Jesus Christ lang. Pero kapag ang pag-usapan, mediator o intercessor sa pagdasal, sa pangangaral, eh pwede ang lahat makagawa nito. Sa pangangaral, yung kinukomisyon lang, katulad sa mga apostol, no? Yung may authority sa pangangaral. Mga mediator din sila o intercessor din sila dahil ang trabaho nila pagpagitna, pumagitna sila sa pangangaral dahil yung iba nakaalam sa mga salita ng Diyos hindi na sa pamamagitan ng bibig ng Panginoong Hesukristo, kundi sa pamamagitan na ng pangangaral, sa pamamagitan na ng mga bibig ng mga apostol. Kapag mangangaral ang mga apostol, ibig sabihin pumagitna sila dahil ang iba makaalam sa mga salita ng Diyos sa pamamagitan nila, mga kapatid at mga magulang. Katulad din sa ginawa ko. Ngayon, dito sa radyo, pumagitna ako, di ba? Especially kung meron kayong nalalaman sa programang ito. Nakaalam kayo sa mga kasagutan, sa mga paliwanag sa pamamagitan ng programang ito. Ibig sabihin, pumagitna ako sa ganitong gawain. Nakaalam kayo sa mga sagot Katoliko sa pamamagitan ko. Di ba? Kinasangkapan ako ng Diyos. Kinasangkapan ako ng Panginoon. Diyos, nagmula ang ating nalalaman <laughs> dahil Diyos naman talaga ang binagmulan sa ating paniniwala, di ba? Diyos, no? Nagpagamit lang ako sa Diyos, no? Nagpagamit ako. Pumayag ako na maging kasangkapan, Na mahayag ang mga paliwanag Katoliko. Sa pangangaral, ang mga apostol intercessor. At sa dasal din, dahil maaari ding makatulong ang mga santo sa dasal.
So, maaring pumagitna sila sa pamamagitan ng dasal at sa pamamagitan ng pangangaral. Di ba, mga kapatid at mga magulang, ito ang totoo. At may verse ba sa Biblia na yung pagpagitna, yung intercession, iutos po ito <laughs> sa Christianity na ang lahat gagawa nito, mga kapatid at mga magulang, hindi lang ang mga santo. Mismo si Apostol Pablo ang nagsasabi ng ganito. At mababasa pa ito sa unang bersikulo before o sa hindi pa yung bersikulo na ginamit ng mga hindi Katoliko, ang 1 Timothy 2:5, yung ginamit nila yung pagbatiko sa atin, yung intercession of the saints. Ang bersikulo na ginamit nila, yung si Kristo lang ang iisang mediator, di ba? Yan ang ginamit nila. Oh? Na bawal daw hihingi ng pabor sa kanilang intercession, no? Ang mga santo, bawal daw ito dahil iisa lang ang mediator, si Jesus Christ lang. Pero hindi nila nauunawaan ito kung ano ang ibig sabihin sa pagka-iisang mediator ni Jesus Christ. Ang ibig sabihin sa pagka-iisang mediator ni Jesus Christ, eh mediator po sa New Covenant, iisa lang si Jesus Christ lang. Pero kung ang pag-usapan, mediator sa pangangaral, mediator sa dasal, eh ang dami. <laughs> Di ba? Ang dami. Oh. Anong talata ang tinutumbok ko na mismo si Apostol Pablo nangangaral na ang intercession o ang pagpagitna, gagawin ito sa lahat? First verse. Before 1 Timothy 2:5, yung sa verse 1, ito ang sabi ni Saint Paul. Yung mga pagpasalamat daw, yung thanksgiving, yung petition, or and so on. No? Hindi ko na lang basahin. Kayo na lang ang magbasa sa Biblia ninyo. At isa sa sinabi ni Apostol Pablo, itong intercession. Yung pumagitna ang tao. Ang intercession daw ay hindi lang gagawin ng Panginoon, kundi gagawin ng lahat. Basahin niyo, mga kapatid at mga magulang. 1 Timothy, Unang Timoteo 2, versikulo 1. No? Unang Timoteo 2, versikulo 1, ano ang sabi ni Pablo diyan? Ang intercession daw o ang pagpagitna gagawin ng lahat ng tao. Ibig sabihin, hindi lang ang mga santo. Ako, pwede din. Kahit na yung mga kaibigan ko dito sa technical side, pwede sila pumagitna. Di ba? Sa anong paraan? Halimbawa, example, no? Kaibigan ko ditong si Danny, oh. Sa anong paraan pumagitna, no? Si makapagitna sa akin si kasamang Radyo Mandani, no? Halimbawa, yung hihingi ako sa kanya ng pabor na kung hindi klaro o hindi malinaw ang receiving ko sa headphone at hihingi ako ng pabor kay Danny na, "Dan, maaari bang i-set mo itong headphone ko, ayusin mo na maging malinaw na." O, di ba? Kung gagawin ito ni Danny, eh, pumagitna si Danny. Di ba? <laughs> Oo, pwede. Ganon din sa dasal at sa pangangaral. Pwede magawa ito ng iba. Wala na po tayong oras. Itutuloy natin ito sa susunod na linggo, no? Itong paghingi ng pabor sa mga santo. Hindi po ito salungat sa aral Kristiyano. Okay, hanggang sa susunod na linggo, ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.
Tatak RMN.